Ating simulan ang ating talakayan sa batong ito. Ano ang kakaiba sa batong ito na iyong nakikita? Ayon sa ating ka-TH, ang dahilan na umagaw sa kanyang atensyon dito ay ang kanyang kakaibang hugis kung saan ito ay parang hugis ng isang pagong. Ang bahagi na ito ay ang kanyang ulo. At ang bahagi naman na ito ay ang kanyang likod o ang kanyang turtle shell. Sa aking karagdagang pagsusuri, napansin ko na ang kanyang ulo ay meron itong ganitong hugis. Ang ganitong uri ng simbolo ay karaniwang meron itong kahulugan na good pointer kung saan ay maihahalintulad natin sa isang arrowhead na nagtuturo ng isang direksyon. Kaya ito ay nakaturo sa naturang direksyon na ito na siyang kailangan nating sundin at tahakin. Kapag ating sinundan at tinahak ang naturang direksyon na ito, ating mararating ang isang lokasyon kung saan ay dito nakabaon ang deposito. Base sa aking mga karanasan, ang mga pagong na marka ay karaniwan sa mga itong nagbibigay pahiwatig sa kinalalagyan ng mahalagang bagay. Kaya base sa aking pag-unawa, kung ating sinundan ang direksyon na ito, ating mararating ang isang lokasyon kung saan ay meron tayong matatagpuan dito na isang kasunod na marka. At ang kasunod na markang ito ang siyang makapagbibigay ng kumpirmasyon sa saktong digging spot na ating uumpisahang hukayin. Paano naman ang distansya? Kung ang batong ito ay isang pagong na marka, mapapansin natin dito na wala itong mga paa. Isa itong palatandaan na ang ating distansya ay isang short distance lamang. Kaya ang aking tinatayang distansya nito ay nasa 10 hanggang 30 talampakan. Kung ating tinahak ang naturang direksyon, ating limitahan lamang ang ating pagtahak sa direksyon na ito hanggang sa layong 30 talampakan.
Bukod sa kakaibang hugis ng batong ito, aking napansin na may nakaukit dito na mga simbolo. Ang simbolo na ito ay isang karaniwang uri ng simbolo na nagpapahiwatig ng kahulugang closed tunnel. Ang isang maliit at katabi naman nitong simbolo ay nagpapahiwatig ng distansya kung saan ay isang short distance. Kaya ibig sabihin may isang closed tunnel na malapit lamang sa kinalalagyan ng batong ito. Dito sa pangalawang larawan na ito ay meron ulit tayong isang kakaibang bato na umagaw sa pansin ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ayon sa kanya, ang dahilan kung bakit niya ito napansin ay dahil ulit sa kakaiba nitong hugis kung saan ito ay parang ulo ng isang pagong o palaka. Base sa aking sariling pananaw, masasabi kong ito ay mas malapit sa itsura ng ulo ng pagong. Pagdating sa mga ulo ng pagong bilang marka, ito ay karaniwang mga pointers. Mapapansin natin sa bahagi ng batong ito kung saan ay meron itong hugis na parang isang triangle o arrowhead. Ngunit dahil ang kabuuang itsura ng batong ito ay parang ulo ng pagong, masasabi kong ito ay isang arrowhead. Batay sa anggulo nito, tila ito ay nakaturo sa isang malapit lamang na lokasyon at distansya. Ang aking estima sa distansya nito ay nasa 5 hanggang 10 talampakan lamang. Maliban sa kakaibang hugis ng batong ito, ang isa pang dahilan na umagaw sa pansin ng ating ka-TH ay ang kanyang bahagi na ito. Gaya ng ating nakikita, ang kanyang kalahating ibabang bahagi ay kakaiba sa itsura ng kanyang kalahating itaas na bahagi. Ang kanyang kalahating itaas na bahagi ay meron itong rough surface at maitim ang kulay nito. Samantala, ang kalahating ibabang bahagi naman nito ay puti ang kulay nito at parang meron itong smooth surface. Ang hinala ng ating ka-TH dito ay parang dalawa itong bato na pinagdikit lamang. Ngunit sa kasamaang palad, hindi natin ito pwedeng makumpirma gamit lamang ang larawan na ito dahil ito ay sadyang nangangailangan ng pisikal o aktwal na pagsusuri.
Sa pangatlong larawan na ito ay ating nakikita ang pangatlong kakaibang bato na umagaw sa pansin ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ayon sa kanya, ang kanyang napansin na kakaiba sa batong ito ay ang kanyang hugis kung saan ito ay hugis arrowhead. At base naman sa aking pananaw, ito nga ay maihahalin tulad natin sa hugis ng isang arrowhead kung saan ay isang pointer na marka. Kaya naman ang direksyon na ito ang siyang ating susundin at tatahakin. Sa aking patuloy na pagsusuri, maliban sa hugis nitong arrowhead, ay meron na rin itong hugis na heart. Ang heart o puso bilang isang marka ay karaniwan itong may kahulugan na may kinalaman sa nakatagong deposito sa lugar. Kaya batay sa aking naging pagbasa sa kahulugan ng markang ito, ang arrowhead nito ay nakaturo sa direksyon at lokasyon kung saan nakabaon ang deposito. Mapapansin din natin na meron itong dalawang mga butas sa kanyang ibabaw. Ang butas na ito ay mas malaki ang sukat nito kumpara sa isa. Ang aking naging pagbasa sa dalawang butas na ito ay pointer to another marker. Kaya kung ating sinundan at tinahak ang naturang direksyon, ating mararating ang lokasyon kung saan ay ating matatagpuan ang isang kasunod na marka. Ngunit batay sa aking pagsusuri sa pagkalehitimo ng dalawang butas na ito, masasabi kong ito ay nature-made lamang. Meron naman tayong simpleng sketch map dito na iginuhit ng ating ka-TH. Sadyang wala tayong ideya kung ito ay isang lumang sapa o isang lumang daanan sapagkat walang ibinigay na detalye ang ating ka-TH ukol dito. Kaya't ipagpalagay na lamang natin na ito ay isang lumang sapa. Sa lokasyon na ito ay ang batong marka na hugis ulo ng isang pagong at ito ay nakaharap sa direksyon na ito. At ito naman ang lokasyon ng batong marka na hugis pagong kung saan ay nakaharap sa direksyon na ito. Mapapansin natin dito na ang tatlong mga batong marka na ito ay may pagkakaayos na naka-triangle kung saan ay mas kilala ito ng mga treasure hunters sa tawag na triangulation. Ang ibig sabihin nito ay nakabaon ang deposito sa nasasakupan nitong lugar. Base sa mga direksyon na ipinapahiwatig ng tatlong mga batong marka na ito, ang mga ito ay nakaturo dito sa gitnang bahagi ng ating triangulation. Kaya naman masasabi natin na ang posibleng digging spot natin dito ay ang gitnang bahagi na ito.
Ngunit pagdating sa batong marka na ito, mapapansin natin na ang kanyang ulo ay meron itong hugis arrowhead kung saan ay nakaturo sa isang gilid na bahagi nito. Kaya masasabi kong ito ay isa na namang posibleng digging spot na maaari nating subukang hukayin. Maaaring meron tayong matagpuan dito na isang marka na siyang higit na nagkukumpirma na ito ang saktong digging spot na ating uumpisahang hukayin. Pero kung wala talaga tayong makitang marka, ang kailangan nating gawin dito ay ang mag-trial diggings. Maaari nating subukan ang mga distansyang 5, 10 at 15 talampakan. Huhukayin natin ang mga lugar na ito hanggang sa lalim na 5 talampakan lamang para ating ma-check kung meron tayong mahuhukay na buried marker. Shoutout kay ka-TH na si GIMG. Shoutout kay ka-TH na si Raiden Yoshimoto. Shoutout kay ka-TH na si Kenneth Lozada. Shoutout kay ka-TH na si Noel Boncales. Shoutout kay ka-TH na si John Ray Ige.